Yo mga katongs, at ayan, natapos na nga po si Bato mag-spray. Tapos kumain na po kami ng almusal. So babanat na po kami dito mag grass cutter. Ayan, bali pagdadalawahan ho namin na grass cutterin. Yung isang grass cutter ko pinakuha ko kay Bato sa paggawaan. So nasira po kasi yun eh. Nagbayad si Bato ng kulang 2,000. <laughs> So ayan, bumali muna kay Tita Conching. At pinakuha ko sa kanila yung grass cutter para makuha na to, malinis yung pagtutulungan na namin tong grass cutter, linisin yung siling Taiwan natin. Yun mga katongs, ano. Ayan. Kaganda pa naman ang sili natin, oh. Ayan na. Sali naman ng gasolina. Ayan, oh. Bagong gawa po yan. Pinalitan ng piston. <laughs> Ay, piston ring. Tsaka karburador. Yan kasi napuwersa nung ginagamit ko ito doon sa bukid. Tapos siyempre hinihiram pa ng bayaw ko. So nung dadalhin ko dito nasira. Kaya ngayon na dinala ko sa paggawaan. Ilang buwan inabot. <laughs> Ha? 3 buwan sa gawaan. Ngayon lang nakuha. Buti hindi pa binenta. Magkano binayaran niyo lahat?
1 1 8.
Ha? 1.8? Bali natin yan. So ayan, nagsisimula na si Bato dito sa kabila. Alikabok oh.
Yung mga katongs. At ayan, nangyari na nga po kami dito sa pabiyak. Pinagtulungan na namin ni Bato to. Tapos ito, bawas naman ako dito sa kabila. So bukas sandali na lang po yan. So sakto, andito na rin po si Wally. Ayan, pinapaagusan na rin ng tubig. Baka maagad pa kami ng tubig kasi dalawa umaandar. Yung Robin dun sa bungad, yung kaninang tinutubig sa sili, pinadiretso ko muna rito. Tapos yung electric motor dun sa gitna, diyan din bumabaksak, kaya sandali natapos ni Wally yung talong dito sa side nito. Yun nga sabi ko, pagka natapos niya, diretsuhin na yung sili. So ngayon nandito na siya sa sili. Pero hapon na rin po. Ayan. Ganda sana ng sili natin mga katongs kung naalagaan to. Pero ito mga katongs, pagka nakakaluwag kami, naanuhan mo namin to, na sisingit na ang patubig paminsan-minsan. So tapos napatabaan namin to ng 3 beses. So yun nga lang po sa nagtatanong, Tinutukan po kasi namin talaga yung talong at saka yung siling panigang. So hindi ho namin talaga kaya. <laughs> Bukod doon sa nabibitin sa tubig, talagang kulang sa manpower. Eh kaya nga ano, ngayon lang kami nakaluwag kasi dalawang araw na, dalawang beses na umulan ng malakas, kaya yun, nagkaroon kami ng time sa ibang gawain. Talagang yung sili na ito, inano ko na, na bahala na. Pinasawalang bahala ko na, pati yung sitaw. Kasi nga kung hindi talaga kakayanin, hindi na namin kakayanin yung, yun nga, buhat nung nagsimula na mag-harvest sa talong at saka sili, talagang hindi na namin naharap to. So yun mga katongs, gabi na nga po. So umuwi nga po yung dalawa kong kasama, si Wally at saka si Bato. Kagabi, nandito, kumpleto kami rito, natulog tatlo kami. Kasi yun nga po, Miyerkules ngayon, kahapon, Martes. So hapon na po akong nagpunta rito. Tapos hindi ko na pinauwi yung dalawa para sa ganun maaga kami mapagtrabaho. Eh, sabi ko nga, nagkukuan tayo sa siling Taiwan. Naglilinis, tapos nagpapatubig si Wally, tapos nag-spray pa si Bato. So ganun lang naman din yung gawain natin sa araw-araw. Siyempre patubig, tapos spray. Then ayun, nung Lunes po, yun nga, maraming salamat po kay Sir Jimmy sa pag-avail <laughs> ng ating talong na na-harvest nun, ano. Yun nga po, yung pinamigay pala nila yon. So pasensya na at hindi ganong kagandahan yung na-harvest natin talong. Gawa ng ngayon, hindi bigla nga pong ano, parang tumamlay yung talong namin, yung talong ko rito. Kaya yun, yung bunga eh hindi naging maganda. So pero maraming salamat po kay <laughs> sa Gym Squad din sa mga payo nila sa akin. Tinignan nga po nila yung talong dito. Ganun nga daw po. So yan, lalo na si Patrick. Maraming salamat at kay Eddie. So yan, nakakatuwa ano, Nakakatuwa lang. <laughs> So, minsan ako naman ang papasyal doon sa farm nila para makakuan tayo, makalibot din. At yun, maraming maraming salamat kay Sir Jimmy. So ayan na nga po, at gabi na. Bali, syempre, maraming maraming salamat sa walang sawang iyong suporta. Shoutout nga po kay Sir Primo Salaysay. Yan. Maraming salamat po sa walang sawa iyong panonood at sa inyong pamilya. Maraming salamat po. At shoutout din po kay Tita Cora Cruz. Ayan. At kay Sir North, kay Tito Alex. At shoutout din po kay Tita Juanita at kay Tito Cesar Causo ng Talavera. So, ayan. Hanggang dito na lang po muna ang ating vlog ngayong araw ng Miyerkules. Masayang buhay. Happy farming. God bless po sa inyong lahat.